Good day mga Ka-Pyesa! Welcome back to SuperAndrei TV. So ayan mga Ka-Pyesa, no? Medyo long time no see. So kamusta po kayo dyan? Ayan, pasensya na po kayo kung medyo natagalan tayong mag-upload ng ating video dito kay YT, no, mga Ka-Pyesa, dahil sa ibang issue. So ayan, at nakabalik na po tayo. Eto, mag-upload na po tayo ngayon mga Ka-Pyesa at magkukwentuhan ulit tayo dito. So ayun no mga Ka-Pyesa, no, bali ituturo ko lang muna kayo ngayon sa kung ano yung development natin dito sa ating munting manukan, no. So tara, samahan niyo ako mga Ka-Pyesa. So ayan mga Ka-Pyesa, no, bali dito sa ating cording area ay nagpalit na tayo ng dapuan ng ating mga TP, no, from kawayan. Ginawa na nating PVC yan mga Ka-Pyesa. So ang sukat niyan or ang diameter niyan ay 1 1/4, no, ang diameter ng ating PVC. At ang haba niyan same pa din naman, 3 feet lang din. Tapos ayan, nilinis na natin yung ating mga TP dahil nilumot-lumot nga yan mga Ka-Pyesa, no, sa katagalan na. So ayan, nalinisan naman na natin, medyo maayos-ayos na. Maganda na tingnan, no? So dito naman sa aking gradas mga Ka-Pyesa, meron tayong update din dito. Ayan, naglagay na ako ng keeping pen, no, sa likod. Dati kung napapansin nyo sa mga lumang video natin, bukas na bukas yung likod natin. So ito mga Ka-Pyesa, ayan. Meron na tayong nilagay na 10 butas, no, na keeping pen. Ayan, para pagka medyo masama panahon at kung meron tayong mga nire-review ng mga estudyante, so pwede natin silang iakyat dyan. At syempre dito mga Ka-Pyesa sa kabila, yan ang ating brooder, no. So yan ang dating brooder pa rin naman natin mga Ka-Pyesa. Nilagyan lang natin ng bubong kasi nga dito ko na nilagay yan sa labas, no. Dati niyan mga Ka-Pyesa, dyan talaga yan nakapwesto, no, sa dito sa loob, no. So dyan dati yan nakapwesto at nilabas na natin, pinantay lang natin yung kanyang height dito sa ating gradas, no. At may laman ngayon to mga Ka-Pyesa na early birds, no. Kunti lang yan, mga nasa 40 plus lang yan. Ayan. At ito ay pang third batch na natin, no. Kaya tira-tira na lang yan. So yan lang ang ating munting update dito sa ating manukan, no, Ka-Pyesa. Ayan. Kulay blue na ang mga dapuan, no, which is PVC. At syempre mga Ka-Pyesa, meron tayong dinevelop din na range area naman, no? Dito lang din yan sa katabi kasi kung naaalala nyo, yung dati nating range area dun sa kabila ay pagpapahingahin na muna natin yon mga Ka-Pyesa, no? So hindi na muna tayo tawag dito, hindi na muna tayo gagamit ng range dun sa kabila. So ito ang bago nating range area mga Ka-Pyesa, yan, no? Yan, inupahan natin to. Ito ay mga more or less nasa 1,200 square meter din itong panibagong extension natin. So kung mapapansin nyo Ka-Pyesa, ayan yung mga poste ng ating range area ay ginawa ko ng bakal. Kunti diferensya lang Ka-Pyesa sa kawayan, no? So ginawa namin bakal. Meron tayong mga video kung paano natin ginawa yan. So tingnan-tingnan nyo lang dyan sa ating reels, no, kay Facebook. And yun Ka-Pyesa, yung ating barn, no, or ang brooder barn ang tawag ko dyan kasi pwede na tayong mag-brooding dyan sa loob at yan na rin ang kanilang barn, no. So tara, silipin natin Ka-Pyesa, pasok tayo doon para makita nyo or ma-explain ko sa inyo kung ano ang detalye niyan mga Ka-Pyesa. So ito pala Ka-Pyesa ang ating range 2 para sa mga local natin yan, at yun naman sa dulo ay para sa mga national. So depende kung ano yung mas marami, early bird natin o kaya ay national, pagpalitin na lang natin yan mga Ka-Pyesa. So as of now, ito munang range 1 ang gagamitin natin. Ayan, range 2, medyo patapos na yan, lambat na lang. Sa range 3, ganun din, tinatahi na lang ang design ng pinto, no? Kasi ang pinto natin dito Ka-Pyesa, wala nang steel matting yan, lambat na lang yan. Yan, parang ganito yan, ako Ka-Pyesa. Meron lang akong nilagay na butas, no, para access to sa kamay, no? Access sa kamay para pag nagbukas tayo, madudukot natin yan. Kasi naka-auto lock itong ating ano eh, mga Ka-Pyesa. Naka-auto lock yung ating lock. So ayan, tara, tingnan nyo mga Ka-Pyesa. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ito yan mga Ka-Pyesa, oh. Ayan, ang tawag dyan, automatic lock, no? Kasi pag sinasara mo itong pinto natin, eh kusang nagsasara yan, ay kusang nagla-lock, ayan, oh. Ayan. So hindi nyo na mabubuksan ulit yan. Kaya nilagyan natin ng access ng kamay para mabuksan. So, yun. Dito naman mga Ka-Pyesa, no, ang ating partition sa magkabilang range natin ay naglagay na tayo ng yero sa baba. No, dati dun sa kabila, lambat yan all the way from top to bottom. Pero based nga sa experience natin mga Ka-Pyesa, hindi naman natin naiiwasan kung minsan ay nagkakaroon ng sipon ng ating mga alaga dito sa kabila. So mabilis mahawa yung sa kabilang side kapag lambat lang yan all the way, no? So ngayon ginawa natin yero, mga yero ang ating partition. So medyo maganda yan Ka-Pyesa, safe ang ating mga alaga. So dito tayo mga Ka-Pyesa sa ating ginawang brooder barn. Ayan. Sa ngayon mga Ka-Pyesa, meron akong nilagay dyan na camping tent kasi ang design talaga dapat niyan, yung area na may camping tent na yan ay mga dapuan na sana yan para kapag medyo malaki-laki na sila, like for example mga 2 months old na, ay hindi ko na sila ipapasok dyan sa kanilang barn, dyan na sila dadapo, no? So lagyan pa natin yan ng dapuan, tapos yung may kalibil ng dapuan natin, lalagyan natin ng harang para hindi masyadong tamaan ng hangin ng ating mga pyesa dyan. So pansamantala sa ngayon, meron akong nilagay dyan na mga sisiw. Ayan, kung mapapansin nyo mga Ka-Pyesa, ano yan, 6 days old, you know? Ayan, yung mga nasa loob ng tent. Pero ditong mga nasa labas mga Ka-Pyesa, ayan, ay 15 days old na yan, no? Inayaan ko nang binubuksan ko na itong ating barn para makagala-gala sila. So ang design pala ng pinto natin ito Ka-Pyesa ay self-closing din, ano? So tara, pakita ko rin sa inyo kung paano ang function yan. Ito mga Ka-Pyesa, ang design ng pinto natin ay tinatawag ko itong self-closing kasi actually ano to eh, magnetic curtain, no, na self-close nga siya kasi kusa siyang nagsasara, no. So ayan mga Ka-Pyesa, oh. Yan, dumidikit lang. Medyo matibay naman, hindi mo naman basta-basta mabuksan. Kailangan mo ng konting pwersa, ayan, para magbukas. Tapos bibitawan mo kusang didikit, no. Ayan, napakaganda. So ito ay parang mosquito net na rin to mga Ka-Pyesa, pinong-pinong screen ito. So hindi sila basta lalamukin, no. At ito namang ating harapan, ito ay 2 by 2 meters na transparent na ano, na lona. And then yung bandang ibabaw natin, ayun, mapapansin niyo diyan mga Ka-Pyesa, ano yan, screen na plastic. So medyo safe tayo sa mga predators. So tara, ikutin natin sa bandang likod mga Ka-Pyesa. So dito naman mga Ka-Pyesa sa may bandang likuran, ayan, yung dito sa may partition, ano lang yan mga Ka-Pyesa, ordinaryong lona lang yan, yan kung mapapansin nyo, yung kulay blue at orange, no, para medyo tipid. So ito na yung ibang nating sisiw mga Ka-Pyesa, yung pag-alagala na sila dyan, no. Ayan. Mas maganda ngayon yung range natin kumpara nung nakaraan. So yung iba nandyan lang. And then ito rin mga Ka-Pyesa sa bandang likod, ayan, isang buong 3 meters by 2 meters yan na transparent na lona, no? Kaya ginawa ko transparent mga Ka-Pyesa dahil ang purpose ko dyan ay natural light, no? Ibig sabihin kahit nasa loob na sila, kahit hindi ako maglagay ng ilaw, okay lang kasi may natural naman na lightings. And then pangalawa ay para ma-adapt na kaagad nila, no, ang environment, no, or ang paligid nila. Kasi kahit nasa loob sila, dahil transparent yan, nakikita nila kung ano yung nasa paligid nila. So madaling mag-adjust at makapag-adapt na yung ating mga sisiw na pinapakawalan dito sa ating range. So ito medyo maluwang-luwang ito mga Ka-Pyesa kumpara doon sa ano, sa range natin sa kabila. Ayan.
Ay, ito ang kanilang tubigan. Diyan ko muna nilagay yan kasi hindi naman sila nakakapasok na doon sa loob. Mamayang gabi papasok natin sila dyan sa loob ng kanilang barn. At wala na yan silang ilaw dyan. Ganyan na yan sila mga pyesa. Okay naman, maliksi naman sila. Maganda naman ang kanilang kinikilos, no? So, ayan. Ayan ang update dito sa ating munting manukan. At yon ang view, no, ng ating ranging area. At yun nga pala mga kapiyesa, no, ang ating keeping pen na nasa likod ng ating gradas na nakasabit ay nakalutang na yan. Ibig sabihin, ang kanyang mga brackets ay doon natin winilding, no, sa bakal na frame niya rin sa ilalim. Kasi dati mga kapiyesa, nagkaroon tayo ng poste dyan na nakatukod sa lupa. Eh, naging useless lang dahil nasira, no, nabulok dahil kinakain ng anay, no. So ayan mga kapiyesa, oh, ang gawa namin ngayon dyan, Hardiflex na yung likod dingding, pati mga partition, and then screen naman ang flooring niya. At yan, tinukod natin sa bakal. So ito naman, dito naman tayo sa kabilang range mga pyesa. So ito yung range 2 natin. Ayan, hindi pa natin nagagalaw yan. Kulang na lang dyan, yung dapuan na lang, no? Ang bahay kubo na lang ng ating mga cockerels pag lumaki-laki na. Ganon din dito sa ating range number 3. Ayan. So hindi pa ito tapos mga pyesa, tatahiin pa mamaya yan yung kanyang pinto. So dito sa may likuran naman mga kapiyesa ay magkakaroon tayo dito ng extension ng ating cording area. Ayan. Yan, dudugtong tayo ng cord. Ayan, medyo maluwang-luwang din yan mga kapiyesa. Oh. Siguro mga 40 to 50 na tipis kasya rito. So ayan, tara, doon tayo mga kapiyesa. Yan, binakuran na rin natin ng ano yan, ng yero na mga second hand lang to mga kapiyesa, no? Okay, pambakod lang naman. Yung kabila natin, ayan, nagbakod na rin naman sila dyan. So hindi pa namin totally nalilinis, no? Dinadaan-daan kasi una natin ginagawa itong ating range area. So ayan mga kapiyesa, kung makikita nyo karugtong ng farm, ayan. Yan yung ating mga breeding pen nandiyan, no? So ang breeding pen natin, aalisin din natin yan. Tapusin lang natin yung breeding season ngayon. Tapos ay tatayo tayo, ihilira tayo doon sa gilid na yun, banda doon ng ating breeding pen. At didiretsuhin na natin itong ating cording area. Ayan. So from there, mula doon, didiretso na dito ang ating cording area. So kunting linis-linis pa ito mga kapiyesa, pero malapit-lapit na rin. Yan. So punta natin dito sa ating range. I mean sa ating breeding area, no? Ito yung dati nating breeding area. Tinanggal na namin yung ibang mga bakod dyan. Pero dito hindi ko muna nilinis yan mga kapiyesa para maproteksyonan muna sa hangin itong ating breeding area, no? Or breeding pen. Ayan. So ito yan mga pyesa, no? Yan pa rin ang ating breeding pen dati. Ayan, tatanggalin natin yan after breeding season, no? Doon tayo magtatayo. Ayan. Pero ibang design na gagawin natin, medyo mas maayos na, indoor na, no? Ayan. Diyan tayo po pwesto ng breeding pen sa gilid. Ayan. Para itong ating cord mga kapiyesa, no? Madiretso talaga yan hanggang doon. Doon. Yan, hanggang doon sa may bakod na yon. Yan. Para medyo mas marami-rami na tayong matatali dyan mga kapiyesa. So, ayan mga kapiyesa, no? Yan lang muna ang munting update natin dito sa ating munting manukan, no? Sa susunod, abangan nyo ang mga iba pa nating videos para may pasilip ko pa sa inyo ang iba pa naming ginagawa dito, no? Dito nga po pala sa gilid ng ating gradas mga kapiyesa, no? Nakalimutan kong isama kanina yan. Meron akong ginawa ditong hanger ng ating matting. So ayan, para hindi na pakalat-kalat yung ating mga limber matting, ginawa natin ng hanger dyan para dyan na lang lagi tayo magliligpit. And yung ating speaker, no, dati pakalat-kalat lang din kung saan-saan natin pinapatong. Ayun mga kapiyesa, oh, nilagay ko na sa taas yan. Ayan, nakasabit na dyan sa taas at meron na siyang platform dyan. So pag nagpapasound tayo, kapag meron tayong pinapakilos na mga pyesa natin dito sa gradas, hindi na masyadong magulo at makalat, no? Ayan, medyo maaliwalas na yan mga pyesa. So tara, punta tayo sa ating range area. So ito mga kapiyesa, no, pasok tayo dito sa ating range 2, no. Dito natin i-range mga kapiyesa ang ating mga local. So ayan, medyo maliit lang ito kasi konti lang naman ang ating local na i-breed, no? Dahil nga maliit lang naman talaga ang ating area. So kung ano lang yung kaya natin at kasya sa ating lugar, yun lang ang ating i-breed mga pyesa. So ayan, yung dalawa nating farm buddies dito, oh, masipag na nagkakabit ng lambat, no. Ayan. So yan na lang ang huling lambat na ikakabit nila mga kapiyesa. So yun nga pala mga kapiyesa, no, gusto kong pasalamatan si Sir Renz Sason, no, ng Guagua, Pampanga sa pag-sponsor ng ating lambat dito sa bandang likuran mga kapiyesa, no. So ang sukat ng lambat na binigay niya sa atin ay 2 inches yata, 2 inches by 12 feet by 100 meters. So ayan, medyo mahaba ang natakbuhan niyan mga pyesa. Doon natin siya nailagay sa may bandang likod, no. At dahil 12 feet lang yan, no, nakalutang na yan sa may ano, sa may flooring, no. So ayan mga pyesa, mataas pa rin naman ang naging bakod natin. Ayan.
Medyo goods na goods. At dito naman sa may bandang harapan natin mga kapiyesa, wala nang yero yan. All the way from top hanggang baba. Ayan, lambat na talaga siya, no? At ang sponsor naman natin dyan mga kapiyesa is Sir Alexander Tamayo naman from Manila. So ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga sir, no, sa pag-sponsor sa atin ng napaka-solid at napakatibay na range net, no? Ayan, kung gusto nyong mag-order sa kanila mga kapiyesa, no, ilalagay ko na lang dyan sa comment section ng kanilang mga Facebook page, no, at profile para direkta na kayo makipag-usap sa kanila. So ito ang ating update dito sa ating munting manukan mga kapiyesa. Ayan, dahan-dahan lang at talagang madugo-dugo ang gastusin, no. Yun. Titingnan niyo ito mga kapiyesa, oh. Sa kabila naman, wala pa rin kubo yan. O, dahan-dahan lang. So, yun, may pinto na rin tayo naka-ready dyan, no? Ayan. Ito yung ating court. So, madali na lang ngayon sa atin mga kapiyesa, no? Dahil iisa na ang ating area, hindi na magkaiwalay katulad dati. So, ayun mga pyesa, no? Yan lang ang update ngayon dito sa ating munting manukan. So, ayan, medyo madali-dali na sa atin mga pyesa, di ba? Dahil dati, ang hirap i-monitor ng ating mga alaga dahil nga patawid-tawid tayo, no? Mula dito tsaka dun sa kabilang farm. So, ngayon, dahil magkakasama na yan, yung range natin mga pyesa, yan, makikita nyo sa aking likuran, no? At ang ating cording area, breeding area, nandito na lahat, pati yung gradas. So hindi na ako patawid-tawid mga pyesa, no? Mas madali na sa akin para i-handle itong ating munting manukan dahil nasa iisang lugar na lang lahat, no? Hindi na katulad nung last time na kailangan ko pang tumawid pumunta sa kabila para i-check ang ating mga cockerels doon at ating mga sisiw. So medyo hassle yon mga kapiyesa. Ngayon, ito na, buong buo na, no? Magkakasama na ang ating range at cording area, no, dito sa ating bagong dinidevelop ngayon na area. So ayan mga kapiyesa, ang ganda ng ating view. Yun. So yun lamang po mga kapiyesa, no. I-update ko ulit kayo sa susunod pag nakapag-upload ulit tayo ng ating video. At shout out sa inyong lahat dyan mga kapiyesa. Hindi ko na kayo maisa-isa. Mag-comment na lang kayo dyan kung sino gusto magpa-shoutout. So ayan, maraming maraming salamat and God bless po sa inyong lahat. Ingat po kayo lagi mga kapiyesa.